Hello po kabayan, muli po si Kamanong po dito po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po pag-usapan po natin ang ito po ang uh, issue ng banyaga sa ating bansa. Ang uh, U N uh, Special uh, Rapporteur, uh, pinabubuwag po ang uh, N T F-ELCAC. Pag-usapan po natin at pakinggan po natin ang balita at saka tayo magkomento mga katambay. Ito po, pakinggan po natin.
N T F ELCAC was established about six years ago in a different context. It is outdated.
Outdated o hindi na napapanahon ang mandato ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F-ELCAC. Ito ang anti-insurgency agency ng gobyerno na nabuo sa pamamagitan ng Executive Order Number seventy ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty eighteen. Ayon kay United Nations o U N Special Rapporteur on the Promotion and Protection of the Right to Freedom of Opinion and Expression Irene Khan, hindi na ito aplikable lalo na nang sabihin ng kasalukuyang administrasyon na bubuksan muli ang peace talks o usapang pangkapayapaan sa komunistang grupo. Sa kanyang pakikipag-usap anya sa civil society organizations, ginagamit ang N T F-ELCAC sa red tagging, terror tagging na paraan ng pagtawag sa mga tao o individual bilang taga-suporta o recruiter ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o C P P N P A. Bagamat iginiit umano ng pamahalaan na hindi polisiya sa bansa ang red tagging, may patunay na nangyayari ito at mismo mga taong gobyerno ang gumagawa nito.
Many of the victims have pointed their fingers at the state agency, the N T F ELCAC, either as the culprit or the instigator, but also to the military, state security officials, senior government officials, and some media outlets linked to political figures, sometimes attacked online and not clearly identified.
Kaya naman panawagan nito sa gobyerno ay i-abolish o buwagin na ang ahensyang ito. Hindi lang umano nito mareresolba ang isyu ng red tagging, kundi magkaroon ng makabagong hakbang para sa pagsusulong ng kapayapaan.
The abolition will allow for a more inclusive peacemaking platform or platforms with participation of women peacemakers and communities as a genuine whole of nation approach to peace.
Sa kanyang pagbisita
Patuloy na natin mga katambay. Nakita nyo po ang nangyayari sa ating bayan. Yan pong pagpasok ng U N na uh, Special uh, Rapporteur ay may basbas po yan ng, sa pananaw ni Kamanong ng Malacanang. Hindi po makakapasok ng bansa natin yan ng walang basbas ng ating pamahalaan. Lalo po ang uh, Department of uh, Foreign Affairs, di po ba? Kaya po Sa nakikita ni Kamanong, political po ang nasa likod nito. Kasama po ito na sa pagpapabagsak ng mga Duterte, di po ba? Uh, yun lang po ang mahirap, mga katambay. Nakita naman natin ang sitwasyon ang binigay sa atin ng mga N P A sa ating bansa. Uh, baka meron na silang fifty years. Uh, ang tanong, <clears throat> nakatulong po ba sila sa ating bansa, sa ating ekonomiya? Ang mga ito, itong mga makakaliwang grupo, di po ba, na nagre-rebelde sa ating bansa. At pati ang ating mga anak ay nadadamay sa kanilang pakikibaka na walang kamuang-muang, mga batang musmus pa. Mga teenager, kinukuha nila, kinukumbinsi nila sa ating mga paaralan. Tayong mga magulang, gusto natin magkaroon sila magandang kinabukasan. Ano ang ginagawa nitong grupong ito? Itong mga aktivista, di ba ba? Ang ating mga anak dinadala sa bundok. Alam natin, for how many years, ang daming namatay na mga kabataan dahil sa mga pinaglalaban nitong hindi naman nararapat, di po ba? Yung pinaglalaban nila, dinadamay ang ating mga anak. Di po ba? Tapos, papasukan tayo ng banyaga ni itong banyaga na si Irene Khan ng U N uh, Special Rapporteur. Ano po ang kinalalaman niya sa problema ng ating bansa, mga kabayan? Ano ang kinalaman niya? Una-una, tumira ba siya sa Pilipinas? At yung bansa ba niya eh, yung bansa kasi pinanggalingan ni Irene Khan, eh wala pong insurgency doon. Wala pong rebellion o N P A sa lugar nila. Di po ba? Mayamang bansa ang lugar nito. Hindi niya alam ang problema ng ating bansa for more than fifty years o fifty years. Di po ba, mga katambay? Napakahirap po sa isang Pilipinong katulad natin, katulad ko, na yung problema natin, pinapakialaman ng mga banyaga. Di po ba? Nakita naman natin yung sitwasyon na binibigay nitong mga panatiko ng mga N P A na ito, na di umano meron pa sa Kongreso. Di po ba? Ang Makabayan Bloc na sinasabi nila na panatiko po niyan. Ang nakikita ni Kamanong, talagang nagjo-join forces na po sila. Kasama na po ang ibang bansa para pabagsakin ang mga Duterte. Ayaw na ayaw na nilang makabalik sa pwesto sa pinakamataas ang mga Duterte.
Parang napakalaking tinik nila ang mga Duterte. Hindi kasi nila magagawa ang ginagawa nila ngayon. Itong panahon na ito, hindi uubra sa mga Duterte yan. Napakialaman tayo ng ibang bansa. Lalong-lalo na itong U N. Di po ba? Itong, uh, N T F ELCAC, ano po ang ginagawa nito? Ito ba'y masama? At sino ang nire-red tagging nito, mga katambay? Sino ang nire-red tagging po nito? Nitong, uh, N T F ELCAC? Di po ba puro terorista? Hindi naman nagre-red tagging ito na mga ordinaryong Pilipino. Di po ba? At ito, pag nagsalita, at kasama pa ang V P natin dito, dahil, uh, vice chair siya rito, ang ating vice president, pinuprotektahan nito ang ating mga kabataan. Di po ba? Para hindi mamundok, number one. Dahil ito, mga rebelde ito. Ang dapat ang ginagawa ng U N na ito ni Miss Irene Khan, dapat, kung maka-, gustong makatulong sa Pilipinas, kumbinsihin mo ang mga terorista na sumuko na, ibaba ang armas, magbalik loob sa gobyerno. Di po ba? Para ho yatang Miss Irene, mas pabor ho kayo sa mga terorista pagka ganon. Tinanong niyo na po, tinanong, tinanong niyo na po ba ang bansang Pilipinas, ang mga Pilipino? Kung papabor po sa gusto niyo mangyari? Na tanggalin ang puprotekta sa aming mga anak? Itong itinayo ni dating Pangulong Fidel, ah, Pangulong Duterte na N T F ELCAC, yung National Task Force of the Local Communist, Communist, Communist Arm, Armed Conflict. Di po ba? Mga katambay, mga komunista yan. Communist yan. Mga hindi, mga walang kinikilalang Diyos sila. Puro pang sarili lang sila. Miss Khan, nakita niyo naman po ba ang nangyayari sa ibang bansa na communist? Napapasok niyo po ba lahat, katulad ng Korea, North Korea? Doon dapat kayo pumunta. Dahil napakaraming milyong-milyong tao sa Korea ang nagsasuffer dahil sa leader nila. Pasukan niyo rin po. Doon po kayo pumunta, Miss Khan. Di ba? Sa giyera, doon na maraming gulo. Sa Gaza, Israel. Di po ba?
Russia, Ukraine, yan ang pasukan nyo po, hindi ang Pilipinas. Politika, pinupolitika nyo po ang mga Duterte. Kaya mga taong bayan, mag-isip-isip po tayo ngayon. Ganito po ang bagong Pilipinas natin ngayon. Lahat po, eh, talagang pati po yata ang ating presidente ngayon, eh, talagang gusto na rin pabagsakin ang mga Duterte sa kabila ng pagtulong ng mga Duterte sa kanila. Napakalaki ng itinulong magmula sa kanilang ama hanggang sila'y makabalik. Ang kanilang pangalan bumango. Ito na ngayon ang bagong Pilipinas na iginaganti nila sa mga Duterte. Kaya tayo mag-isip-isip po tayo mga katambay. Ganyang klase po ang ating Pilipinas ngayon. Ang ating presidente, lahat pinapapasok na mga katambay. Kaya po uh, ang pananaw ni Kamanong dito sa issue na ito ng U N Special Rapporteur, eh talagang isa lang ang layunin nila. Pabagsakin ang mga Duterte. Pangalawa, sympathy nila sa mga N P A, sa mga communist, nandun ang sympathy nila. Di ba ba? Mas, mas pinuprotektahan nila ang communist. Di po ba? Isa mga, mga ordinaryong tao na namumuhay. Di po ba? Ito, mga may armas ito. Ito mga N P A na nasa bundok. May mga armas. Pumapatay ng mga ordinaryong tao. Naninira ng mga syudad, baryo. Di po ba? Mga businesses, sinusunog niyan. Di umano. Di po ba? Kaya wag niyo hintayin na Mister President Marcos na magalit ang tao sa inyo, ang mga Pilipino, dahil itong ginawa ni Pangulong Duterte ay malaking tulong sa mga magulang na katulad ko, magulang namin, magulang na lahat ng Pilipino, ang mga anak nila, kahit papaano nagkaroon ng seguridad dahil nung itinayo ang N T F-ELCAC. Alam niyo po ba yun, Mister President? Palibasa po siguro ang mga anak niyo ay security, maraming bodyguard. Kaya hindi po pwede mamroblema hanggang eskwelahan. Di po ba? Baka nga po sa ibang bansa pa nag-aaral. Eh, wala namang N P A doon. Di po ba? Saka, malak-, saka ito, nakikita ni Kamanong, malawak po, malawak po ang ginagawa nilang propaganda ngayon.
Halos lahat, di po ba, ang nagsasalita ngayon sa ating bansa. Puro panatiko po yata, di umano, ng mga komunista, di po ba? Magmula sa Congress, sa media, di po ba? Ang presidente, hindi natin alam, di kumikibo, pero lahat pwede sa kanya. Pwedeng pumasok, pwedeng lumabas. Di po ba mga katambay? Kaya po mag-iisip tayo ng bagong Pilipinas eh. Di po ba? Ibang-iba. Nung panahon ni Pangulong Duterte, pag-upong pag-upo, problema ang inasikaso. Ngayon po, sa bagong Pilipinas, pag-upong pag-upo, politika ang inaasikaso. Kung paano tumagal sa pwesto, di umano sila. Ang kanilang pinagtatrabaho ngayon sa atin, araw-araw, di umano, puro pamumulitika, P I, puro P I, di po ba? Pero ngayon, nakita nyo, nangyayari sa ating bansa, may mga kalamidad pa. Di po ba? Sa Mindanao, yung probinsya ng Mindanao, di, o, uh, I think kung saan part po ng Mindanao, malaking pagbaha. Pero ang mga mambabatas natin nakatutok sa P I. Di po ba? Ang pagtaas ng bilihin, di po ba? Yung mga problema ng bansa, napapabayaan na nila dahil sa mga pangsariling interes at pamumulitika po. Kaya mga katambay, malapit na po ang halalan. Isip-isip po tayo. Nakikita po natin kung paano sila magpatakbo ngayon. Eh, tayo po, ibalik natin ulit sila sa pwesto. <laughs> Di ba? <laughs> Yan lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong sa U N Special Rapporteur na si Miss Irene Khan. Huwag ka nang bumalik dito. <laughs> Hindi ka makakatulong sa Pilipinas. <laughs> Yun lang po mga katambay. Si Kamanong nag-iiwan po na mahalin natin ating bansa. Ma- laban lang, tiis-tiis lang po, may pag-asa pa tayo. Paalam. Bye-bye.